Hello everyone and welcome to Batang Bulaga Kami.
May oras kailangan
At share ko lang ang nakita ko dito sa other noontime show at ang galing din niya sa paggaya ng mga boses ng mga local artists natin at panoorin natin ng bahagya.
na maiwala. Vina Morales. Saan ka? Kailan ka muli
Kung pakikinggan nyo ang boses niya, ang galing niya, di ba?
alam ko tayo'y
Bakit kaya di siya sumali sa The Clones ng Eat Bulaga?
na sa
At matanong ko nga kayo, kilala nyo ba siya? Paki-comment naman please.
I miss you, Dolphy. Ikaw na
Siguro kaya di siya sumali, baka maguguluhan siya, sino ba talaga ang gagayahin niya kasi ang dami nakaboses niya. Pero pagdating kay Regine Velasquez, ang galing niya. At impersonator nga pala siya din ni Angel Locsin. Kung nagustuhan niyo ang ganitong video, comment na lang po at malaking tulong sa aming mga small content creator ang pag-like at pag-subscribe nyo para dire-diretso namin ipagpatuloy ang pagbibigay ng kaunting kasiyahan sa inyo.